Hello mga kababayan. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Komentaryohan lang po lang ito yung nangyari sa nung nakaraang halalan, mga kababayan. Kasi marami pong nagrereklamo. Kasi nga nakakapagtaka po kasi na bakit alam nang hindi ini-expect na papasok sila Bam Aquino at si Pangilinan. Kasi wala po yan sa survey. Ang layo-layo po niyan. Ang layo-layo po niyan sa survey. Pero bakit nasa number 2 at number 5 yung dalawa, mga kababayan? Hindi man natin pinagdududahan yung halalan. Pero sa mga naririnig po natin ngayon, sa mga galing mismo sa presinto at sa mga taong nagbumoto na ano po, na marami pong null and void na boto. Halos 18 million po yata yun ang sinasabi ng Comelec. And yet, kaya nga po maraming nananawagan ngayon na manual counting. Doon lang mismo sa ano, sa yung mga pinag-fill up, pinagbotohan mismo ng mga tao. Kasi nga po, isipin niyo po 18 million manual counting na balota na null and void. Ang dami po, mga kababayan, napakarami.
Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, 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 Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 Marcos bangag, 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 Marcos bangag, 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 Marcos bangag, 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 Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag.
Alright, magandang araw mga pare. Ako nga pala si Paring Archie and welcome dito sa Paring Archie TV, palakpakan. Oh, paano na nga ngayon si VP Sara dahil nga hindi nakapag
Hello mga kababayan, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Sa inyo mga banateros, eto na nga, mag-uusap na po tayo tungkol po sa resulta ng eleksyon.
Yun nga po mga kababayan, kasi marami po talaga nagrereklamo mga kababayan. Kasi isipin mo naman po, ako po, dalawa kaming buong pamilya ko pala, buong pamilya ko, na ang binoto lang talaga namin, Duterte. 10 lang po talaga ang binoto namin mga kababayan. At isang party list lang. Hindi na ho kami bumoto ng mayor, ng konsyal, ng gobernador. Kasi doon sa pinagbotohan po namin, hindi po kami doon nakatira. So, sayang naman po kung boboto kami tapos hindi namin lubusang kilala yung mga tao. Kaya ang binoto namin nung aming pamilya is national lang at saka isang party list. Kasi doon sa pinagtutuluyan namin ngayon, eh, hindi kami rehistrado doon. So kung saan lang kami rehistrado, doon lang kami bumoto. Ay hindi namin kilala yung mga tumatakbo na mga lokal. Kaya hindi na ho kami bumoto. So bumoto lang talaga kami sa national at saka party list lang. Wala akong boto sa amin yung ano, kaya pasensya na kasi hindi naman po talaga namin kilala. Iba po. Ngayon, marami yung nagrereklamo, particularly doon sa bumoto sa Duterte. Kasi nga po, kung kaming pamilya bumoto lang ng 10 senador, halimbawa, 8 lang kami sa pamilya. Halimbawa lang po, 8. Straight lang kami lahat, Duterte. Wala na kaming dinagdag na pang 12 at saka 12. Ang nakakapagtaka po kasi dito mga kababayan, ang boto ni Bong Go, 26 million. 27 pa nga po eh, sa huling counting eh. And yet, doon sa Mindanao, yung 10 kandidato ng PDP is nakakuha lang ng 1.8 million ang pinakamataas si Bong Go. Ay ang botante po doon is nasa kulang-kulang 5 million po yata. Mindanao lang po ang pinag-uusapan dyan. Hindi pa yung Bisaya. Sa Bisaya, sa Cebu, sa Visayas din po, number 1 din po ang mga Duterte. And yet, ang botante, registered voters, nasa 6 million. Mahigit.
Eh bakit to ang nangyari ngayon, parang anong pag bumoto ba, isasama mo si Bam Aquino at saka si Pangilinan? Siyempre, kung sino yung in-endorse lang ng nila Pangulong Duterte at VP Sara, yun lang ang iboboto ng mga DDS. Di ba po? Yun lang yun. Either sa Honasan, si Querubin, si Villar, at si Imee. Yun lang po sa apat yan. Hindi po masasama si Bam Aquino at Pangilinan. Di ba po? Pero doon sa Mindanao, nasama yung dalawa. Kaya nga po, marami pong humihingi ng manual counting. Ang tanong lang po kasi, bakit ayaw pagbigyan ng Comelec ito? Di ba po? Kaya nga po nagkaroon ng duda kasi nga nung halimbawa oras yata ng mga 11, umabot na ng 26 million si Bong Go. And yet, pagdating ng mga alauna yata, alauna or 2 o'clock sa madaling araw, bumalik ng 21. Doon po nagkaroon ng duda ang mga tao na bakit nagkaganon. At bakit ang ranking ni, hindi po ako makakibuloy mga kababayan, ha? Hindi po ako member dyan. Pero bakit laging 42? Nasa number 42 si Quiboloy. Pero yung ang ranking niya sa mga boto, nasa number 42 din. Oo, hindi na ba, pag binoto mo kasi yung sa Mindanao, kasama yun si Quiboloy. Di ba po? Andun yata yung marami niyang membro. Oh. Tapos, pag binoto sa Bisaya, pag bumoto ng Duterte, kasama po lagi yan si Quiboloy. Wala ho kaming ano diyan. Ako, wala ho akong, kaya lang, ang duda, may duda kasi ng mga tao. Siguro naman, yung mga talunan, hindi na siguro mananawagan ng recount yan, mga kababayan.
Bangag, bangag,
Di ba?
Bangag, bangag.
Kasi nga po, wala na yun, hindi poproklama na rin yan, hindi na rin na sila magre-recount niyan. Ang gusto lang nilang malaman, bilangin yung manual counting kung kinakailangan po talaga ng volunteer ni Pangulong ni Commissioner Garcia, eh di sa magsabi lang siya, marami gusto mag-volunteer dyan, mabasa lang yan. Di ba po? Para lang malinawan. Para sa susunod na halalan, sa 2028, maayos na po yan, mga kababayan. Di ba po? Sana po, ma-gets nyo rin po ang pinaglalaban. Hindi po ito pinaglalaban kasi yung pag talo po talaga, talo na yan, tanggap lang. Kaya lang, ang gusto lang malinaw. Saan ba talaga? Kasi nag-number one po lahat ang Duterte at Mindanao at Visayas. Tapos pagdating doon sa ano, parang kasama lagi sa botohan sila Bam Aquino at Pangilinan. Parang hindi po yata ang tama yun. Parang ikaw ba, mas lalakas pa ba si Lito Lapid kay Bong Revilla? Sige nga po, yun lang mga tanong mga kababayan. O, di ba mga kababayan? Hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat.